Hi guys, bali papunta kami ngayon ng Malabon kasi yung lolo ko, tatay siya ng nanay ko, namatay nga siya. Sa Malabon nga siya nakaburol at doon nga siya nakatira. Nung nag-my day nga ako last day kasi nga nasa funeral nga ako. Marami nang nag-P M sa akin, lalo na nga yung mga kakilala ko.
Marami
So yun nga yung father nga ng nanay ko. So long story guys, to make it short, magkaiba yung father ng nanay ko and magkaiba rin yung father nung mga tiyuhin ko. Dito nga sa tinitirhan nga namin sa Sucat kaya magkaiba nga sila ng last name. So yun lang guys yung mai-share ko nga sa inyo. Usapan nga namin alas otso kami aalis. Pero hindi nga yun nasunod kasi nga tanghali nga ako nagising dahil sobrang puyat ko nga rin last day. Then namili pa nga ako ng mga stock na kakailanganin nga sa store. At si Jinea na nga lang nga din yung magdadala kasi siya rin yung magbabantay nga sa store habang wala nga ako. Then kinaumagahan naman si Geraldine naman. So yun, pinag-usapan na nga naming tatlo yun. Hindi rin nga sila pwedeng magsabay na magbabantay nga sa store kasi nga parehas nga silang may pasok sa school. So yun, nag-alternate nga lang. Papunta nga ng Malabon, nag-L R T nga kami. Dito nga kami sumakay sa may S M Sucat. Ngayon na nga lang nga ulit ako nakasakay nga ng L R T at sobrang namangha nga ako kasi nga ang ganda na nga ng train. Feeling ko nga nasa Japan lang din nga ako habang nasa loob nga ako ng train. Dahil dito nga kami sumakay sa pinakaunang station. Wala pa ngang tao at kami pa nga lang nga yung unang pasahero. Kaya nakaupo rin kami kung saan nga namin gustong umupo. Ngayon lang ulit ako nakasakay ng L R T dito. Wala pa masyadong sakay.
Gamitin sa paglabas ng mga istasyon o terminal ng tren.
Oo.
Please secure your personal belongings, such as
Last station na nga yung binabaan nga namin dito nga sa may Muñoz. Originally kasi ang usapan nga nila, dadaan muna kami dun sa kapatid ko na nakatira nga sa may Caloocan. Para nga sana sabay-sabay na kaming pupunta nga ng Malabon. Yun nga lang kasi pagbaba nga namin, umuulan nga siya. Kaya tinamad na nga kaming bumiyahe dahil tatlong sakay pa nga daw. Kaya ang ginawa nga namin, chinat na nga lang namin yung kapatid nga namin na doon na kami magkikita nga sa funeral. Dahil nga hindi pa nga kami nag-almusal, nag-drop muna kami dito sa Jollibee para kumain. Mga gutom, mga person. Gutom. Pagkatapos nga namin kumain, nag-book na nga yung kapatid ko. Magagrab nga kami papunta doon kasi hindi rin naman namin alam yung eksaktong papunta nga doon. Binabantayan nga namin ni Marinel yung dinadaanan nga namin kasi yung isa naman naming kapatid na nasa trabaho pa, susunod nga siya kinahapunan. So yun nga, sa Monumento Station nga yung malapit na daanan papunta nga doon sa pupuntahan nga namin. Kaya yun na yung binigay naming sketch dun sa kapatid nga namin. Wala pa nga kalahating oras, nakarating na nga kami dito kahit nga medyo may traffic. Malapit lang din naman pala to dun sa binabaan nga namin sa may Muñoz. So yun nga, pagdating nga namin dito sa loob, nasa lubong nga ni nanay yung kapatid nga niya.
Apat din nga yung kapatid nga ni nanay sa side nga ng tatay niya. Dumiretso na nga kami ni Mernel dito nga sa unahan para silipin nga si Lolo. Alam nyo ba na ito yung first time at last time na makikita ko nga siya kasi nung nabubuhay pa nga siya, hindi ko man lang siya na-meet. Unlike nga nung iba ko nga ang kapatid na nakilala nga siya. Kasi dati pinupuntahan nga nila to dito kasama nga yung tatay ko. At nakarating na rin nga siya ng Sucat kasi nga pinasyalan nga niya si Lola before. That time kasi busy rin ako sa trabaho. Kaya hindi rin ako nagkaroon nga ng chance na makita ko nga siya. So yung kapatid ko nga si Elena, nandito na nga siya. Nauna nga siya sa amin. Pagkagaling nga niya na kasi ng trabaho, dito na siya dumiretso. Mga four thirty nga ng hapon, lumabas nga kami nung dalawa ko nga kapatid. Maghahanap kasi kami ng white t-shirt kasi yun daw yung isusuot nga kinabukasan. So yun nga, pare-parehas nga kaming mga walang dala. So yun nga, pagkatapos nga naming bumili nga ng white shirt, nag-ikot-ikot na rin kami dito sa S M. Napadaan na rin nga kami ng Watson kasi yung kapatid ko nga si Elena may binili nga siya. Then nagutom nga kami kaya nagmerienda na rin kami dito. Nambudol. Ah, ito ang nabu ito ang nambudol. Siya yung nabudol.
Nambudol.
One, two. Kain tayo, sister bonding.
Na yung dalawa eh, no?
Kaya nga. Late, pa-late-late kasi si Mary Jane at saka si Nalin.
Pasok pa mo! <laughs> Tayo absent pa more.
Ako, wala akong problema. Nagkita-kita nga kami dito nila nanay, pati na rin nga yung isa ko pang kapatid na babae. Siguro natagalan nga sila sa pagbalik nga namin kaya sumunod nga sila. Mag-alas sais na nga kami nakabalik nga dito and kami-kami na nga lang nga ulit yung tao. Yung Saint Peter nga, meron nga silang pa-tribute para kay Lolo kaya sabay-sabay na nga namin siyang pinanood. Ano? Then alas onse nga ng gabi, nag-decide nga kaming magkakapatid na magbubuk nga kami ng hotel para nga makatulog kami ng maayos. Si nanay kasi wala pa rin kasing tulog dahil pagkabiyahe nga niya papunta nga dito sa Manila, galing nga ng Bicol. Nagpahinga nga lang nga siya ng dalawang oras bago nga kami pumunta nga dito. Then yung dalawa ko nga kapatid, panggabi din nga sila sa trabaho. Kaya literal talaga na wala pa nga silang mga tulog. Meron din kasing matutulog dito nga sa pinupwestuhan nga namin. So yan guys, hanggang dito na lang po muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!